Ang sarap talaga mabuhay dito sa probinsya, no? Yung tipong tambay ka laang, pabigat sa pamilya. Huy, teka lang, hindi yorn. Di yun na nga, kapag nasa probinsya ka, di mo na kailangan ng kwarta para magkaulam. Abay, pag masipag ka lang ngayon, hindi nila ang man din sa may tabing bahay. Oh, andiyan naman din, napakarami, napakalawak ng pagkukuha naman ng ulam. Ay, pero kung patamad-tamad ka, ay di talagang wala. Pero yun nga, mas mainam din naman na ikaw ay nagtatrabaho ay sa syudad at talaga namang pag dito lang sa probinsya, ay di ganito nga lang talaga ang buhay, yung saktuhan lang pang araw-araw. Ay kung nasa syudad ka, ay nandun ang trabaho. Doon ka kikita ng pera para makaipon. At malay mo ay nandun din yung para sa'yo. Hoy, teka lang, may balak. So yun na nga at napahaba ang kwento. Baka naku-curious na kayo kung ano bang pinapanguha ko din sa palaisdaan. Ay ito man din kay Bagumon. Kalimitan nga pala rin makikita din sa may paligid ng palaisdaan. Pero sa totoo lamang po ay bawal po talaga maglusok sa palaisdaan. Lalo't hindi mo pagmamayari ay naku po. Pero dahil nga ay pagmamayari ito ni nanay, aba ay di alam mo na. Ito nga pala ay gagataan namin at lalahok ko ng gulay, o diba? Ay di solve lang pananghalian. Bali umahon nga muna ako sa pilapil at talaga namang yanong kati at ang daming lamok. At ako nga'y pauwi na rin at talaga namang yanong kati na ay. At tingnan nyo nga naman ang aking paa, kung dati ay luya, ngayon ay parang pinitpit na luya.